Ayan, dito kami sa tindahan, bibili ng hotdog, ng mga almusal. Ayan, dito yung bilihan ng mga pagkain ng mga Pilipino. Ba, may cheese din pala rito. May misaba ba? Sadik kamada? Ah.
17 riyal.
Ha?
17.
Ayos to, ah. 17. Ayos to.
Pineapple na yan.
Oh, turon ito. May turon nga eh, oh. Oh, turon, oh.
Turon na banana.
Ito, pineapple, ayan.
Pineapple.
Banana roll with pineapple. Oh, okay ito ah. Pang merienda, no? Oh. Aba, may suman. Bro, may suman sila, oh.
Ha?
Suman.
Suman ba yan? Luto na?
Ayan, oh. Frozen cassava cake.
Ay, hindi ko natapos.
Oh, may mga saging sila rito. Saging saba. Okay.